So what's up mga baklang to for today's video? Actually, <laughs> actually, hindi talaga to ano, at the moment kasi late upload to mga bakla. Ngayon ako nakapag-upload, ngayon ako nakapag-edit. So ito, galing akong S E C that time kasi may workshop sana kami kaso hindi natuloy. So ayan, pabalik na ang gay sa office. Since maaga pa naman, so dumiretso na lang ulit ako ng office para makapag-work-work pa. Friday yan. Hindi yan, na-enjoy ko yung nature habang pauwi, diba? Ang ganda talaga makakita ng mga puno and maganda talaga, nakaka-fresh pag umaga bumabiyahe kesa sa hagar, diba? Em. So ayan, oh, pak, diba? Sabi sa inyo na-enjoy ko mga puno, kaya puro puno yung mga video ko ngayon. <laughs> Chares! So ayan, bumalik ako ng office after nyan. Then after ng work, pumunta kami dito sa Myeokbang Main Branch. Dito to sa Sampaloc, Manila. So, ayun yung mga friends ko, mga beshi waps. Ay, si Vishnu. Yes, eh. Si Pechon and si Arvina ang aming tagaluto. Oy, bongga. So, masarap naman yung kinainan naming samgyupsalan dyan. And super nag-enjoy kami. Actually, nabusog kami ng bongga. Lalo na sa pork na sinerve nila. And masarap and matao siya. Maganda and murang-mura kasi one hundred ninety-nine lang mga bakla. From, starting from one hundred ninety-nine na. So, yun yung, maki-, yung, mak-, yung pwede nyong malaps. O, diba? Bongga. Main branch yan. Then, ayan, syempre, ubos ako, kukuha ulit. Naghihintay ulit na makakuha ng samgyup. Diba? Napasok pa si bakla. Kagagahan. <laughs> Chares. So, ayan. Oh. Masarap yung pork nila, actually. Medyo mainit nga lang. Pero, diba, napapa-happy dance pa. Masaya and masarap. Ganyan kami tuwing Friday. Naghanap kami ng malalaps. Ayun lang. Bye!